Oy. Bro. Ano yun? Iyak ng bata yun. Ah. Bro, kinagat ako ng tiyanak, si bro. Ha? Kinagat ako ng si Bro, ingat ka. Alerto ha. Ah. Sige bro, sige bro. So, susundan natin ngayon si Ragnor. Sige bro. So, ayun mga ka-explore. Ah. Uh, Uh, binadali namin yung kasamahan ni Ragnor uh, si Ragnor lang talaga yung medyo nahihirapan kami pero yung kasama niya medyo hindi kasing lakas ni Ragnor kaya nadali namin so ito pa ka rin kami hanapin namin si Ragnor at si Mangkiting mm -hmm. sa likuran din pili mo na bantayan mo baka may biglang umatake Meron ba kayo naramdaman sa paligid bro? Parang may kakaiba bro. Huh? May naramdaman ako sa paligid ba? Huh? Parang may kakaiba dito. Ibang-ibang elemento to. Ibang nila lang. Meron, no? Ha? Huh? May na, meron na may napansin ka pa rin, Parang may kakaiba dito. Hmm, may, may ibang, ibang tulog. May <tinyo> ibang elemento. Hindi lang, huy. Bro! Ano yun? Iyak ng bata, yun ah! Sanggol? Iyak ng Sanggol? Bro. Saan? Uy! Saan ba na? Ha? Dito? Iyak ng sanggol yun ha? Lakas ng pilimon? Lakas ng uh, pilimon? Ay? Uy! Ayun! Na Meron dun mahina! Bro, lumipat dun bro! Punta natin bro! Bakit may mga iyak ng sanggol dito? may sanggol dito. Oh, oh, Meron na. Meron talaga. Oh, yun know? oh. Oh, marinig no? Yun iya o. Iyak ng sanggol. Uy, bakit may iyak ng sanggol dito? Ano ba to? Tiyanak na naman ba? Tapos na kami sa tiyanak ha? May tiyanak pa pala dito? So, mga yan ni Ragnor, Ha? yan ni Ragnor. Hindi siguro kasi tiyanak. Iba yung mga alagad ni Ragnor. Mga tao yun. Na hinawahan. Na. Na hawahan. Oo. Naging katulad niya. meron talagang kakaiba dito sa paligid bro. Ha? Iba yung pakiramdam ko dito. Bro. Bro. Sobrang lapit mo, bro. Nandito lang. Nandito na yung... May tiyanak talaga. Tiyanak yun, bro. Walang sanggol na nandito sa gubat. Tiyanak yun. Parang tiyanak. Chanak talaga yun. Sanggol na umiyak. Tampo ng kagaliman talaga yun. Ito sa mga butas-butas, bro. maka kanan di itu ini nampan sih kajian pelimon anir tuh ha maka yung canak raba bro umatake din yan Ah. Oh. Basta natin makita. Hindi baka tingnan niyo sa nang, na mga ano. Nang dudukot daw 'yan ng betlog, bro. Ha? Huh? Betlog. Dablo, dablo. sa bro. Mga puno, bro. Puno? Huh? Oo. itlog ko. Baka dukutin 'yan. Ini semua puno. ini hoy, Uy, wala Uy, bro, nandyan talaga bro anjan talaga yung talaga yung tiyanak Ha? Silipin mo nga, pili mo sa butas yung... Baka nandyan yung tiyanak? Ano yun mo? Linisin mo nga ma para makita natin yung tiyanak. Ha? Huh? Ano ko yung kamera mo. Ha? Uy! May bahay na ano? Bahay? Hmm? Parang bahay ng duwindi ako. Ha? Bahay ng duwindi? Susubukan mo nga put, linisan mo nga pasukin mo nga para makita natin yung loob. Si. Di putulin mo yan ayan. Oh. Alerto lang ha. Oh. Hmm. Yan, sige. Silipin mo banda doon sa may kanan, yung yung, yung para may butas diyan, baka nandiyan yung yung iyak ng sanak Diyan, diyan silipin mo. Uy! Uy! Bro! Nandito sa paligid, bro! Wala dyan? Dito sa butas. Nandito sa butas ng bambu. Abante nga tayo doon, pilimun, pilimun. jan. Bro! Alerto ha! Nandito yung tiyanak, bro! Narinig ko yung iyak kanina. Ha? Saan? Dito? Ito? Ito ba? Dito yung iyak, may iyak talaga, sobrang lapit. Diyan, diyan. Wala diyan, may nakikita ka? Wala. Wala uh, ng, ng Silipin nga natin dito sa kabila. <coughs> Eh, lah. Barang mejuk, merong may, anu, Bro. May mali, ma, maliit na iyak bata dun sa Parang rumarami yung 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 boses ng tiyanak. Hmm. Si Banti, Banti, Pabanti. Nawala yung yung boses ng tiyanak bro. Nawala. No, no. Pero may nari ako dito kanina na mahina na boses. Mm. Mm. Oh. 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 Eh. Oh. Yan na naman. Okay, Meron mal balitik dito bro. Ang balitik mo?

Anu nen? Buat nakai Bro si Nurian, Bro. si Ragnor lihat tayan? Ingat ha? Ini Regnor, Ragnor ikaw Regnor? Aku Batu. Ragnar, ikaw ba yan? Anong galamay? Wala kang kasamahan dito. Wala kami nakita ang kasamahan mo, Ragnar. Hindi nakikita sila? Sino ba yung mga alagad mo? Ha? Chanak? Bro, alagad daw niya yung chanak. Alagad daw yung niya. Kalahayul? Kaya pala sinusundan-sundan tayo. Oo. Oh. Uh. Yung, yung kasama mo, tinapos namin. At ganun din yung gagawin namin sa iyo, Ragnor.

Baca anak dong, bro, sabak. Sakan, sekanan. Iya, hitap, hitap. Berbang, sakin, bu. Oh, bu, Hah. Hah, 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 hah. Boleh, nama. Hah,

Saan na yung rat, bro? bro? bro Pagpunta ko sa kanya, bro. Pagkita ko sa kanya. Dito sa kilid, oh. May tiyanak. Saan ka? Saan ka? Dito, dito, dito? sa kilid. Bro, dumadami na yung kalaban natin, bro. Tinginig lang tayo, bro. Tinginig lang tayo. Marami siyang ano, kasama, bro. Na hindi natin nakikita. Nobro. Bro, pahuwa panginga mo na tayo, bro. Ngamutin ko mo na itong sugat ko. Sige, sige, sige. Ha. Ah, Labe. Ngamutin niya yung mula yung